Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon inshallah, alamul jin wa shayatin, ang daigdig ng mga engkanto at mga demonyo. At tinatalakay pa rin natin yung mga katangian ng mga engkanto at kanilang mga gawain. Nung nakaraan, natalakay natin yung likas na katangian ng mga demonyo. At kapag sinabing demonyo, uh, maaring yung syaitan, yung salitang syaitan mismo, maaari itong tumukoy unang-una sa mga kafir na mga jin, sa mga kafir na mga jin. Kung ang jin ang tawag sa pangkalahatan ng mga engkanto, sa kafir na jin, sila ay mga shayatin. At kapag tinukoy naman yung asyaitan, ang tinutukoy dito ay si Iblis. Si Iblis. <clears throat> Ngayon, yung sumunod na tinalakay dito ni Sheikh Rahimahullah, na ang mga demonyo nga ay masasama at sila ay nananatili na masama sa natural nilang katangian nito sa kabila ng katotohanan na nalalaman nila na sila ay maparurusahan sa kanilang ginagawa. Alam nila, sinasadya nilang gawin ang kanilang ginagawa. Kung sa kaalaman, maalam din si Satanas at maalam din ang mga demonyo. Pero nga, ang kaalaman, pinag-aaralan natin ang kaalaman hindi lang para sa kapakanan ng kaalaman. Pinag-aaralan natin ang kaalaman upang ito ay unawain at upang ito ay isabuhay. Kasi itong mga demonyo, meron silang kaalaman pero hindi nila ito naisasabuhay sa kaparaanan na ninanais ni Allah. So alam nila na sila ay mapupunta sa impyerno. Alam nila na sila ay mananagot sa kanilang kasamaan, pero ginagawa pa rin nila ito. Nakatulad nga halimbawa ng tao na makasalanan, alam niya na masama ang kanyang ginagawa pero patuloy pa rin niyang ginagawa ito. At maaari pa nga sa ilang bibihirang pagkakataon na mapapaniwala ng tao ang kanyang sarili na ang kanyang kasamaan na ginagawa ay mabuti at meron siyang karapatan dito. Ngayon, sumunod na talakayin Hal yumkin an yuslima syaitan? Maaari bang magmuslim ang isang demonyo? Maaari bang magmuslim ang isang demonyo? So sinasabi ni Sheikh rahimahullah, ash-shaytanul akbaru alladhi huwa iblis, la yumkin an yuslim. Ang pinakamalaking satanas, at ang tinutukoy nga dito ay si Iblis, ay hindi maaaring magmuslim. Hindi siya maaaring magmuslim. Likhabarillahi fihi annahu sayabka alal kufri. Ayon sa ipinahayag ni Allah na siya ay mananatili sa kawalang pananampalataya. Kasi nga, isinumpa na siya ni Allah. Amma gayrahu falladhi yadhar lana falladhi yadharu lana anna syaitan yumkin an yuslim. Pero ang iba pang demonyo na liban kay Iblis, ayon sa kung anong malinaw, ay maaaring ang sila ay magmumuslim. Maaaring sila ay magiging Muslim. Okay? Pero siyempre, linawin natin, hindi naman ibig sabihin nito na pwede magda'wa yung tao sa demonyo. Okay? Inuunahan ko lang baka may ano dito. Isuga pa magpasyahada. So pati yung demonyo gusto niyang pasyahadahin. So hindi ito nangyayari sa kumbaga sa realm o sa mga pisikal na kaparaanan. Ang pagmumuslim ng syaitan o ng demonyo na jin ay al-ghaib pa rin. Pero malinaw dito sila ay nagiging Muslim katulad ng kung paano tayo nagiging Muslim. Na naniniwala sa tauhid, may iman, lumalayo sa kufur at iba pang mga katulad nito. Ngayon kung paano silang uh, nadadawahan, hindi natin alam eksakto o kung sila ba ay nagmumuslim dahil sila ay nakarinig ng dawah o sila ba ay nagmumuslim dahil sila ay nakarinig ng Quran, hindi na natin alam eksakto. Pero sila ay nagmumuslim, alhamdulillah. Ang ilan sa kanila ay nagmumuslim. So isa sa mga dalil dito, bidalili anna shaytanir rasuli anna shaytanar rasulu sallallahu alaihi wasallama aslama. Ang dalil dito na ang satanas ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagmuslim. Tinutukoy dito na satanas ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung yung ano? Yung karin, yung jin na kasama ng tao. Ang bawat isa sa atin ay merong karin. At ang karin na ito ay demonyo pala. Masamang jin. Katulad ng kung merong kasama ang mga tao na anghel, na ang pangunahin sa mga anghel na kasama niya, yung nagtatala ng kanyang mabubuti at masasamang gawa. So meron din karin na kasama niya palagi. Pero ang karin na kasama ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagmuslim.
Nagmuslim. Pero dito may dinagdag, illa anna ba'dal ulama'i yarfudu dhalika wa yaqul. Pero ang ibang mga scholar ay meron pa ring ibang pananaw na sinasabi nila, inna syaitana la yakuna mu'minan. Ang satanas o ang demonyo ay hindi maaring maging mu'min, mananampalataya. At doon sa manhaj, manhaj syarih at tahawiyah na nababanggit dito sa isa sa mga komentaryo dito, na yung sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam doon sa hadith na fa'aslama, <clears throat> fa'aslama, kung ito ay babasahin bilang fa'aslama, ito ay mangangahulugan at ito ay nagmuslim. At ito ay nagmuslim. Ay fankada wastaslam. Ito ay sumunod at tumalima. Na maaari rin naman na mga hulugan na sa yung unang pananaw, di ba, nagmuslim yung kahulugan ng fa'aslama. At yung iba naman nagsasabi, ang kahulugan ng fa'aslama ay sumunod at tumalima. <coughs> Na ibig sabihin, demonyo pa rin siya. Hindi siya nagmuslim pero siya ay sumusunod kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At syempre, unang-una, sumusunod siya kay Allah. Okay? Fa'aslama. So dalawang kahulugan, kung ang basa sa hadith ay fa'aslama, aslama na nagmuslim, at aslama na tumalima. Tumalima, ibig sabihin sumunod. Nakatulad nga ng kahulugan ng Islam na al-istislamu lillahi bit-tauhid wal-inqiyadu lahu bit-ta'ah. <clears throat> Wa ba'dal ulama'u <clears throat> wa ba'dal ulama'i yara anna riwaya, at ang iba naman sa mga scholar, ang basa nila sa riwaya ng hadith na ito ay fa'aslamu biraf'il mim. Ibig sabihin, yung kanina fatha, yung mim fa'aslama, ito naman damma fa'aslamu. Fa'aslamu, naging damma yung mim, ay fa'ana aslamu minhu. Nang tinukoy daw dito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa'ana aslamu minhu, at ako ay naging ligtas mula sa kanya. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam daw siya ay naging ligtas mula sa kanyang karin. Ligtas mula saan? Ligtas mula sa waswas, yung pagbubulong ng masasama, at iba't iba pang masasamang maaaring idudulot ng demonyo na jin sa tao. Pero nga, Wa ma'a anna syarih at-tarawiyya anna syarih at-tahawiyya yara anna ar-riwaya anna riwayat ar-raf'u tahriful tahrifun lil-lafz. Pero nga, ayon doon sa komentary ng Aqidatut Tahawiyah, ang mas tama na basa do, dito ay fa'aslama. At ang raf o yung paglalagay ng damma doon sa fa'aslama para maging fa'aslamu, ito ay tahrifun lil-lafzi. Ito ay pagbabago sa uh, teksto ng hadith. Dahil mas tama na ang teksto nito ay fa'aslama. Meron sinabi si Imam An-Nawawi rahimahullah sa kanyang paliwanag sa mga hadith na iniulat ni Imam Muslim. Yung mga hadith na iniulat ni Imam Muslim, ipinaliwanag ni Imam An-Nawawi. Meron siyang komentaryo. So sinabi niya, <clears throat> Huma riwayatan mashhuratan. So ang dalawang makikilalang hadith na nababanggit dito yung pagmumuslim ng Qarin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay dalawang riwaya na kilala. At nababanggit dito yung mula kay Al-Khattabi, wa aza ila Al-Khattabi annahu rajaha riwayatud dam. Si Al-Khattabi, mas pinanigan niya na ang pagbasa dito ay damma, aslamu, hindi fatha. Wa haka anil Qadi Iyad annahu ikhtara al-fath. At mula naman kay Qadi Iyad ay mas pinili nila ang pagbasa rito ng merong fatha, ibig sabihin fa aslama. Wa huwa ikhtiyarun Nawawi. At ito rin ang kinatigan o pinanigan ni, ni Imam An-Nawawi na mas mainam o mas matibay na pagbasa sa hadith na ito. Fa aslama. Aslama na either nagmuslim yung Qarin o ito ay sumunod, tumalima kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa mimman yara anna syaitan yumkinu an yuslima Ibn Hibban. Kabilang daw sa mga naniniwala na maaring magmuslim ang demonyo ay si Ibn Hibban.
Qala muallikan alal hadith, sinabi niya habang siya ay nagbibigay ng kanyang komento doon sa hadith, yung tungkol sa pagmumuslim ng karin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinabi niya, fi hadal khabaru dalilun anna syaitana al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam hatta innahu lam yakun ya'murhu illa bi khairin illa annahu kana yaslamu minhu wa in kana kafiran. Sinabi ni Ibn Hibban, ang mga ulat na ito ay nagpapabatid na ang karin o ang demonyo na nakatalaga kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay naging Muslim. Na ito ang dahilan kung bakit wala itong sinasabi sa kanya liban na lamang sa kabutihan. Wala itong sinasabi sa kanya liban na lamang sa kabutihan. At si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay maaari rin naman naligtas mula rito kahit pa ang, ang demonyo na ito, ang karin na ito ay kafir. Pero nga, ang kumbaga, parehong binanggit ni Ibn Hibban ang merit ng parehong argumento. Pero sinasabi niya, dito, kumbaga, mas malamang na nagmuslim talaga yung karin kasi nga wala itong sinasabi kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam liban na lang sa kabutihan, liban na lang sa mabuti. At maaari rin naman siyempre yung paaslamu na ligtas si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pamiminsala ng karin na ito kahit ito ay kafir. Kahit ito ay kafir. Wa ma dhahaba ilayhi sharh at-tahawiyya min anna ash-shaytana la yakunu illa kafiran fihi nadar. Ang pananaw doon sa komentaryo ng At-Tahawiyya na nagsasabi na ang syaitan ay hindi maaring maging Muslim o mu'min, bagkus ay mananatili itong kafir, ang pananaw na ito ay merong, kumbaga, iba't iba pang usapin na napapaloob dito. So una, fa in kana yara anna ash-shaytanu la yutlaqa la yutlaqu illa ala kafiril jin fahada sahih. Na kung ang kumbaga, kung ang pananaw nila na ito o nakarating sila sa pananaw na ito dahil ang salitang syaitan ay ginagamit lamang sa mga kafir na jin, ito ay tama. Ang syaitan, kafir talaga na jin. Walang, walang jin na Muslim na tatawaging syaitan. Okay? Walang jin na Muslim na tatawagin na syaitan. Ang syaitan, kafir. Uh, kahit tao, kahit tao na Shaitan, kumbaga kafir din yun. Kafir din yung uh, tawag sa kanila o turing sa kanila. Wa in kana yara anna ash-shaytana la yumkinu an yatahawwala ila al-islam fahuwa ba'idun jiddan. Subalit, kung inakala nila na ang demonyo ay hindi maaring magmumuslim, ito ay kumbaga malayo, pananaw na napakalayo, o maaari natin masabi na imposible o unlikely. Kumbaga, ibig sabihin, mas matimbang na maaring magmuslim ang jin na shaitan o jin na demonyo. Kasi nga, di ba? Oo, ang shaitan ay tawag na pangkalahatan sa sino man o anumang jin na hindi Muslim. Pero kapag sinabing hindi Muslim, ibig sabihin, pwedeng maging Muslim. Diba? Pwedeng maging Muslim. At anyway, ang, ang tukoy lang talaga sa Quran na shaitan o hindi Muslim na jin, na sentensyado na kumbaga, si Satanas lang talaga, si Iblis. At hindi ito pangkalahatan na, uh, kumbaga, pangkalahatan na qualification na ang lahat ng shaitan ay sentensyado na. Si Iblis lang talaga ang sentensyado. <clears throat> Wal hadithu hujjatun alayhi. Bagkus yung hadith nga na yon tungkol sa pagmumuslim ng karin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito ay dalil laban sa pananaw na hindi maaring magiging Muslim ang shaitan. Kasi nga, Muslim. Nagmuslim ang karin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At sinabi nga dito ni Sheikh rahimahullah, wa hasbuna an na'lama anna ash-shaytana kana mu'minan thumma kafar. So, isa pang argumento na tinukoy ni Sheikh rahimahullah, sapat na para sa atin na malaman na ang shaitan, as shaitan, si Iblis mismo, si Iblis mismo ay dating mu'min at naging kafir. Wa anna ash-shayatin mukallafuna bil iman. At ang mga demonyo sila ay inuobliga naman ng palataya. Katulad ng tao. Inuobliga ang tao naman ng palataya. Mu'adzabuna ala kufrihim. At sila ay parurusahan sa kanilang kawalang pananampalataya. Fal imanu wal kufru halatani Halatani tu'athirani o ta'thurani, ta'thurani hadal makhluk kal insan. Ang pananampalataya at ang kawalang pananampalataya ay dalawang kalagayan na maaring pagpilian ng demonyo o ng hindi Muslim na jin. Katulad lang din ng tao. Okay, so sa mga nilikha ni Allah na sentient, sentient ibig sabihin may kakayanan na mag-isip o maging logical. Unlike ng hayop, yung hayop may utak, pero hindi sila sentient na katulad ng tao na nakakapangatwiran. O maaaring yung hayop ay magpapakita ng ilang mga signs of intelligence. Maaaring may hayop na may tuturing na matalino. Sinasabi nila yung parrot daw ay merong I Q na katumbas ng I Q ng five years old na bata. At iba pang sinasabi nila. Pero hindi sentient ang, ang parrot. Okay? Hindi ito nakaka-sense ng iba't ibang mga uh, sensation o iba't ibang mga pangyayari sa kanyang paligid katulad ng tao. Katulad nga binabanggit natin nung nakaraan, yung manok halimbawa, hindi marunong magbilang. Yung manok na naglilimlim, kunin mo lahat ng itlog nun, maglilimlim pa rin yun. Hindi niya uh, bibilangin yun kung may itlog pa ba doon sa nililimliman niya o wala. Pero sa mga sentient na nilalang ni Allah, anghel, tao, at mga demonyo, oh, at mga jin pala. Anghel, tao at mga jin. Ang mga tao at mga jin ay magkatulad sa pagkakaroon nila ng tinatawag na free will. Kung gugustuhin nilang manampalataya o hindi manampalataya. Kaya, hindi maari na ang syaitan o ang demonyo ay nakapako na lang sa pagiging demonyo. Maaari siyang magmuslim pa rin, inshallah. Katulad ng kung paano yung tao ay maaaring magmuslim o maaaring maging kafir kasi meron silang parehong free will. Whereas yung anghel, wala silang free will. Kaya mananatili sila sa pagiging uh, mananampalataya, kumbaga, o sumusunod kay Allah. Hindi sila magre-rebelde kay Allah kahit kailan. Kaya ngayon sinasabi, lalo na ng mga kuffar sa kanilang mitolohiya, <clears throat> na si Satanas daw ay fallen angel. At actually maraming mythology na lumaganap tungkol kay Satanas. Halimbawa, Uh, maraming iba-ibang pangalan si Satanas. Sa Latin, ang tawag sa kanya ay Lucifer. Ibig sabihin ng Lucifer sa Latin, light bearer, tagapagdala ng liwanag. <clears throat> Na si Lucifer ay tinawag na light bearer dahil siya ay nagka- nagtataglay ng kaalaman. At yung puno na itinuturo daw niya kina Adan at Eva na kumain sila mula rito, yun daw yung tinatawag na tree of knowledge. Na dahil sa pagkain dito ni Adan at Eva, nagkaroon sila ng knowledge tungkol sa physical na mundo. Pero yun, sinasabi na lang nila yun. Sinasabi na lang nila yung bagay na yun at hindi natin yun pinaniniwalaan bilang mga Muslim. So si Satanas, imposible na siya ay anghel dahil ang anghel ay hindi maaring susuway kay Allah subhanahu wa ta'ala kahit kailan. Hindi maari na ang anghel ay susuway kay Allah subhanahu wa ta'ala kahit kailan. At sinabi nga ni Allah tungkol sa kanila, wa yaf'aluna ma yu'marun. At ang gagawin lamang nila ay kung ano lamang ang iniutos sa kanila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Whereas yung mga demonyo o yung mga jinn sa pangkalahatan, so meron silang free will. Meron silang free will, sumuway, sumunod, manampalataya, hindi manampalataya, gumawa ng mabuti, gumawa ng masama. Lahat yon ay merong free will. Ang mga engkanto, katulad lang din ng tao. So dito nagtatapos yung uh, pagtalakay natin sa mga katangian ng mga jinn. At susunod na chapter na chapter three, ito na yung asbabul ada, ay hindi, al-ada'u bainal insani wasyaitan. Ang pagkamuhi daw sa pagitan ng tao at ng mga demonyo. Yung mga demonyo, katulad ng kanilang ninuno, si Iblis, lahat sila ay namumuhi sa mga tao. At tayo, dapat din tayong mamuhi kay Satanas at sa kanyang mga kampon. Kaya nga, hindi marapat na kukunin ng tao ang mga demonyo bilang kakampi. Katulad ng kung paanong maraming mga ayah sa Quran na nagsasabi, innahu lakum aduwwum mubin, tunay na si Satanas para sa inyo ay malinaw na kalaban. So hindi sila kakampi at yun ay lilinawin pa natin ng iba't ibang mga aral tungkol dito inshallah sa susunod na pagtalakay natin tungkol sa mga jinn at mga demonyo inshallah. Na dito sa Islam, alhamdulillah, Napaka ano eh, napaka-clear ng aral tungkol sa mga engkanto at mga demonyo. Sa mga kuffar, actually ano to eh, kumbaga kung, kung ang kuffar mag, mag, mag-author ng libro tungkol dito, magbabasa ka ng libro tungkol sa occult, tungkol sa karunungang itim, o demonology, kumbaga tinatawag nilang demonology, pag-aaral tungkol sa mga demonyo, naghalo-halo na sa kanilang body of knowledge na yon, sa kanilang, masabi na rin nating science of demonology. Naghalo-halo na yung mga pinaniniwalaan sa kanilang relihiyon, halimbawa Kristyanismo, at yung paniniwala ng mga pagano at kung ano-ano pang mga paniniwala. Nagkahalo-halo na. Whereas sa atin, sa Islam, alhamdulillah, napakalinaw ng bagay na ito. Napakalinaw ng bagay na ito. Na napakadetalyado ng mga natutukoy sa Quran at Hadith tungkol sa mga demonyo at mga engkanto. At napakalinaw kung paano ito uh, inunawa ng naunang henerasyon ng mga Muslim, alhamdulillah. Kaya mainam din na malaman ng mga Muslim ang tungkol sa mga bagay na ito. Nang sa gayon ay hindi tayo magiging katulad do sa mga naligaw na mga nag-aaral tungkol sa mga demonyo at mga engkanto na hindi naman naayon sa kaalaman na nagmula kay Allah. Bagkus ang kanilang kaalaman ay kaalaman na nagmula lamang sa kanilang mga sarili. So itutuloy natin ito inshallah next week. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.